Hello, what's up mga guys? Dito tayo ngayon sa ano ng DENR mga guys, sa region 3. Yan. <clears throat> Kasama natin si Paring Salvo mga guys at saka si Master. May nilalakad kami rito mga guys. According doon sa mga taong lumapit sa amin na humingi ng tulong patungkol sa problema nila sa lupa mga guys. Kaya nandito kami ngayon para matulungan sila mga guys. Ano, kinukuha natin yung saktong data ng mga lot location ng mga taong lumalapit sa atin para maayos yung papel.
Yan. Tama ba title?
Nang sa ganun ay magkaroon na sila ng sarili nilang
Panalo ko. Parang 779. Pero ito latest.
mga documents patungkol doon sa lupa na ino-occupy nila mga guys.
779, para ako. Eh ngayon, sige nga, sabihin niya kung anong kupong yan.
Medyo ano pala ngayon,
Pupuntahan niya doon yung July 20, 2023.
malayo-layo pala itong area na to mga guys. Silaw. Ayan mga guys, oh. Silaw mga guys. Ano may sasakyan.
Ang daming judge pumirma. Sige nga, ikaw kapitan ka.
<laughs>
Hindi ka mahiya.
Ayan mga guys ha. Kasama natin. Huwag ka magagalit pare.
Hindi, eh, pag mga kapitan ng mga pasaway, eh, dapat yan, ano eh, hindi kumikilala ng title.
Tapos, hindi pwedeng kung sino-sino papasok. Baka mamaya sino-sino papasok.
Eh, sabi niya, panahon ni Kupong-Kupong na title. Ito, mayroon tayong title na bago.
Ito, Doon, pagka nakuha na natin, hindi pwede.
July 20, 2023, desisyon ng Supreme Court.
Dadaan muna sa dito sa dalawa.
Yan mga guys. Pinaliwanag ni admin yung ano. Yan, kasama natin si Master mga guys, oh. Yan.
Yung linar, lipat natin sa bukid.
Dito kami tatlo ngayon.
Oy, mga ano yan, subscribe nyo Palupa Channel ha.
Bali halimbawa, pag na ano, ano pang balak yan?
<laughs>
Palupa channel mga guys, sa YouTube channel, eh, paki-subscribe nyo. At saka sa Dragon Channel Vlog, Kaagapay TV,
O di, bibigay-bigay sa mga gustong kukuha. Pero may gastos eh. Paano mababalik yung ginastos?
Yusop Tamba TV, at sa Sinag TV mga guys.
Sila ba magbabayad? Kung sino yung nagbayad, siya yung pinakamalaki dyan.
Ayan.
Dito na kayo sa ano, Agaw Lupa Channel.
At paki-follow nyo na rin sa ating Facebook page mga guys, ha, sa ating personal profile Francis Ocambaya sa Facebook page natin Dragon Channel Vlog, at sa FB Lite
Wala nakakaalam doon na sumama ako rito eh.
Di may daan doon sa Kamangyanan.
profile Francisco Cambaya mga guys, at sa Facebook page nito na Dragon Channel Vlog, subscribe, paki-follow nyo mga guys.
Ha?
At thank you very much sa lahat ng mga nag-follow sa ating mga Facebook page mga guys.
Ano, anong next na ngayon? Saan punta?
Uli.
At sa mga
Uli na ta?
Kakain muna.
nag-subscribe sa ating YouTube channel, thank you
Oo. Sa mga
Sa Jollibee.
very much sa inyong lahat mga guys.
Ako na bata?
At sa mga hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe na lang at i-click nyo ang notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na aking i-upload mga guys.
Hanapin mo nga, hindi. Mamaya na. Tawagin ko muna si Piskal. Pag sinabi ng Piskal, oh, lapitan mo tong tao to.
At don't forget to subscribe mga guys sa
Meron mga ano yan.
Eh, samahin sila eh.
May mga tao yan dyan.
ating YouTube channel. At sa lahat ng may mga problema sa lupa, Eh, maaari kayong kumontak dito mga guys.
Assistant director yan. Baka sa F.
Ito pare.
Baka sa F.
Yan o.
Tingnan mo sa F.
Siya yung makatuwang natin sa problema sa lupa mga guys.
Piskal Dula Duran.
Yan.
Wala, walang piskal Capistrano.
Bisitahin nyo lang ang Palupa Channel sa YouTube at Dragon Channel Vlog.
Ano meron? Nakausap ko nga.
PM lang kayo kung ano mga problema nyo para matugunan natin mga guys.
Piskal ano lang yan, ng buwan.
Sa mga didemolisin na, kunin kayo ng maaga, huwag yung alanganin rin ha, para magawa natin ang paraan.
Tingnan mo doon sa
Tagal na rin si General Pulis, na marami din sa
Kaya hanggang dito na lang muna tayo. What's up mga guys?